Ah, gaano kayo katagal na nagkaroon ng relasyon nitong one year?
One year po. Opo.
Okay. Sana naman walang asawa itong si Norman kasi medyo may edad na siya.
Ano po, nung mga ilang buwan na po kami, saka lang po niya sinabi sa akin na may asawa po siya. Pero sabi niya, hiwalay po siya.
Hiwalay? May mga anak. Ibig sabihin, may obligasyon pa rin, di ba?
Opo, tatlo po. Opo.
Bakit naman meron tayong mga larawan na ganyan at mga video? Di ba si Senator palaging sinasabi at pinapaalalahanan ito sa atin na, alam mo, bugso ng damdamin, yung ganyan. Eh, napaka, unang-una napakaselan, no? Pero ganun pa man, paano mo nasigurado na siya ang nagpakalat?
Siya lang po yung may hawak ng video sa mga vi- video namin tsaka mga picture.
Okay. At saan ito kumalat?
Una po, may ginamit po siyang daming account.
Mm.
Unang-una pong ginawa niya, nag-comment po siya ng, sa um, F B account ng S M na sinabi niya doon na wag daw, opo ma'am.
Mm. Sa pinagtatrabahuan mo, I am assuming. Sige, wag na natin i-mention kung saan.
Nag-comment po siya doon sa ano sa F B account ng S M na sinabi niya doon na wag daw bumili doon sa brand namin sa pinapasukan ko po.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Tapos, pinost niya doon?
Hindi po ma'am. Tapos yung ano po, nung November seven, nag-send po siya ng video sa akin ng mga sex video po.
Mm. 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 Alam mo ba na meron itong mga video na ito or binidyohan niya kayo na hindi mo nalalaman?
Alam ko po na may ano po, may mali po ako sa part na yun kasi pumayag rin, pumayag po ako magpa-video kasi nagtiwala po ako sa kanya. Pero hindi ko po alam na ha,
Matagal mo na ba siyang kilala bago kayo, bago naging kayo?
ano ma'am, dati ko po kasi sa katrabaho. So, hindi ko naman po alam na hahantong po sa ganun.
Ah. Okay.
Nung simula po nakipaghiwalay po ako sa kanya.
So, isang taon kayo, ano, kailan kayo nagkaroon ng relasyon? Anong taon ito nangyari? Ang twenty twenty-two.
twenty twenty-two po. Opo.
Kawawala lang ng pandemic nito. Tapos naghiwalay kayo last year.
Et, opo, last year po, October.
Anong buwan? October.
Opo.
Kailan kumalat ang mga
November po ma'am. November seven.
November? Okay. Ito ba ay nailapit mo na sa N B I?
Ano ma'am, sa police po. Then sumunod, nagpa-blatter po ako sa sa lugar namin.
P N P?
Tapos pum-, nagpa-blatter din po ako sa sa Muson.
Okay. Kailan mo siya huling nakausap?
Nakausap ko po sa nung last na nagpa, nakipaghiwalay po ako sa kanya.
Kailan yun? October pa. So, hin- nitong nung kumalat na yung mga ano, hindi na kayo nagkausap.
Opo, October. Hindi na po ma'am.
Okay, nasa line two natin ngayon ang inirereklamo mo, Norman Belaro.
Yes po, ma'am.
Live tayo, si Attorney Aina Magpali ito sa Wanted sa Radyo. Kasama ko si Shari Roman.
Ah, naka-duty po kasi ako.
Ah, duty ka.
Opo, at, opo, saglitan na lang natin, ah, Sir Norman.
Opo.
Ano po ba ang ah, katotohanan po doon sa video na sinasabing scandal daw po ni Ma'am Lyra at kayo lang daw po ang may access po doon?
Ma'am, yung cellphone ko po, huling uusap po namin, ma'am, sabi ko po sa kanya, yung cellphone ko po, ma'am, nawala. So wala na po akong ano sa kanya, pinaliwanag ko na po sa kanya lahat yun, ma'am. Kahit po sa asawa ko, meron po nun lumalabas, pinaliwanag ko na rin po sa asawa ko. Pinawa, pinaliwanag ko po sa kanya yun nung huling pag-uusap namin kasi po ako po lagi binabalikan niya.
So may asawa ka, Norman.
Lahat po, yes po, ma'am. So hiwalay po kami.
Hindi kayo hiwalay, hiwalay.
Hiwalay po kami. Tapos ngayon, nag, oh, naging okay na po kami, ma'am.
Tapos may sex video ka rin sa asawa mo?
Wala po kami sex video ng asawa ko, ma'am. Yung may kumakalat po sa, sa, sa akin din po, may kumakalat din. So ngayon, ginagawa ko po ng paraan, kinokontak ko po ng kinokontak.
Norma, nananahimik na kasi ako by nung araw ng October.
Usapin mo, ma'am.
Bakit, bakit ba kailangan mo ipakalat yung video?
Kaya nga, hindi ko nga alam yan. Di ba, di ba sabi ko nga sa'yo,
Hindi mo ba alam na naaapektuhan yung trabaho ko?
pantay-tahimik ko na rin.
Huwag mo i-deny kasi ikaw lang may hawak ng video natin.
Tapos ganyan namang nangyayari. Di ba sabi ko nga sa'yo, wala na yung cellphone ko na wala. Ang tagal ko nang pinapaliwanag sa'yo yun.
Nawala ang cellphone mo.
Nireport mo ba, Norman, na nawala ang cellphone mo?
Hindi po, ma'am. Wala po, ma'am, ako kasi, ma'am, totally na, wala po, ma'am, talaga yung cellphone ko. Iba na nga, yung isa ko po number.
Hindi naman natin pwedeng bintang, hindi naman natin pwedeng pagbintangan yung nakapulot nun. Bakit kailangan pa niya paaksaya ng panahon yung nakapulot na yon?
Kaya nga, bakit, ba't ako nga anuhin mo?
Huwag mo na i-deny.
Anong gagawin ko?
Alam mo, buwan-buwan nagsisend ng video.
Oh, nag-usap na tayo, di ba?
Hanggang kailan ba titigil?
Kaya nga nag-usap na tayo. Nag-usap na tayo. Ano bang ginawa ko?
Oo, nag-uusap na tayo pero yung ano, yung sex video na yun.
Di naglaylo na ako. Tumahimik, tumahimik na ako.
Sinisend sa supervisor mo, Lera?
Alam mo ba, ang huling nag-send sa supervisor ko pa?
Oh.
Alam mo ba yung trabaho ko nakaapektuhan doon?
Di, trace mo kung sino yun. Oh, okay.
Paano nalam, paano nakuha ng supervisor mo? Kung
Di,
Okay, ganito na lang, ganito na lang. I-trace mo, ititrace ko kung sino yun.
Ah, hindi sir. Ah, wag po kayo mag-alala sir. May tumutulong naman po. Nasa kabilang linya natin si Police Lieutenant J
Kaya nga po, ma'am.
J R Rendisa, nasa line one.
R Rendisa. Opo, ang O I C po ng Anti-Cybercrime Response Team, ah, Provincial Office po ng Rizal P N P.
Magandang hapon, Lieutenant J R Rendisa.
Good afternoon po, sir, ma'am.
Oo. Live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo at uh, kung na-brief po kayo nung ating uh, mga staff, no, tungkol po ito sa kumakalat na mga sex video at mga malalaswa o maseselan na mga litrato uh, ng complainant natin. At uh, ito ay uh, idinulog na nila sa inyo. Ano po ba ang pag-trace natin ito?
As of now, ma'am, ah, regarding sa tracing sa Facebook, ma'am, ang makakapagbigay lang po ng details nan, ng mga details ng ginamit.
Mm-mm.
Halimbawa, katulad po nan, ang pagkakaintindi ko po is dummy account po yung ginamit na pang-chat dito kay ma'am Na complainant po natin, ma'am.
Yes, ang pang-upload. Yes, oo.
So yung mga details po nan, ah, regarding sa, sa cellphone number na ginamit pang register is si Facebook lang po ang nakakaha ang mga hawak ng details po nan, ma'am.
Mm-hmm.
So mayroon po tayong Data Privacy Act, ma'am.
Okay, so in... Uh, okay. Okay, so in short, sir, kailangan nyo rin po ng cooperation po ng Meta.
Yes, ma'am. Yan po.
Mm-hmm.
Okay, sige po.
Ah, si Meta po,
So tutulong tayo dyan, Shari, ano?
Apo, apo.
Oo.
ah, si Meta po, ma'am, um, nag, medyo madami po kasi ang complaint ah, sa, sa, sa Facebook. So, medyo natatagalan po sila sa pag, pag-resolve ng mga ganyang investigation, ma'am, po, ma'am.
Um, um, sige po, ah, kasi since may, pra- may crime naman po na nangyari, do, oh, lagi na rin po natin itong naririnig sa C I D G, no, na may crime po na nangyari.
May krimen. Mm-mm.
Ah, maibibigay naman po natin yung request po na yun sa Meta at ah, mabilis naman po umaksyon ng Meta kapag meron pong crime na involved po dito, attorney.
Yes. Yes.
Opo.
Ah,
Yes, ma'am, may, may ano po sila, may, may pinagsesendan po tayo sa Meta pagka ganyang lalo na pornography.
uh, mm-mm.
Nasagot naman po sila, ma'am.
Oo.
Ah, masyado lang madami talaga, kaya minsan nade-delay yung sagot nila, ma'am.
Ah, ito naman, ah, Norman, hindi naman ako, yun bang telepono mo ay pwedeng i-access ng kahit sino? Di ba normally meron tayong code dyan? May password, yung ganyan, bago mabuksan ang cellphone.
Sa, saka po yung isa kong number, totally nawala na po talaga. Tama po yung isa kong cellphone.
Okay, pero hindi mo rin ni-report, di ba?
Hindi ko na po, ma'am. Hindi ko na po, ma'am, hinabol.
Mm. Ah, ito ngayon, Shari, ang mangyayari nito is really ibibigay natin sa mga authorities base sa complaint mo.
Sige po, ma'am. Tutulong din po, ma'am, ako. Kung maano po, kung pwede naman po sana, kung, sa, kung sakali, pwede naman po ako humarap sa inyo.
Mm. Mm.
Pwede po, ma'am, maharap po ako.
Mm.
Yun na lang po ang magagawa ko. Tutulong ko rin sa kanya.
Mm. Norman, alam mo na na may mga masisela na laman yung ano mo, dapat
Yes po. Kaya nga po, opo.
Dapat kasi noong una pa lang binura mo na 'yan, 'di ba?
yun din. Mm. Well, unang-una, dapat hindi nangyari.
Exactly, attorney.
Kaya,
Dapat hindi nagkaroon ng pa-video or
Mm.
Exactly.
palitrato. Eh, ayan no, ang ganda mo, Lyra. May sinasabi rin naman ang itsura nitong si Norman. Oh. Eh, pas...
kaya nga po, ma'am. So, ganito na lang po, ma'am. Kung makikipagtulungan na rin po, ma'am, ako, na makikipagtulungan na rin po ako sa inyo. Ali naman po. Edi, kung ano, kung ano, sino po ma'am nag-ano, eh, itetrace ko na rin po, ma'am. Ako na rin, tutulong na rin po ako.
Anong gusto?
Kasi ayoko rin po, ma'am, kasi kahit papaano, may pinagsamahan din po, ma'am, kami niyan, sa uh, kakayaman sa ano, sa, dahil sa pag-iwalay namin.
Anong...
Ayoko po, ma'am, na ako po yung sinisisi. Kasi po, nung huling, huling usap namin po, ma'am, is na, oh,
Kasi alam ko ikaw lang kasi ang may ka kasi Norman kasi alam ko ikaw lang may copy ng video na 'yan, eh.
Di ba sinend ko rin naman sa'yo yan?
Oh.
Di ba meron din naman ikaw?
Nakipaghiwalay lang ako, eh, kung ano-ano ng video ang sinesend dito.
Oo. Hindi pa tayo naghihiwalay, may mga ganyan na, may mga ganyan ang umaano sa iyo.
Daming account pa.
Tapos lagi ako binabalik, binabalik mo, lagi mo ako binabaliktad. Di ba?
Bakit?
Hindi kita binabaligtad kasi ikaw lang may copy niyan.
Oo nga, hindi nga, ganito nga, hindi pa tayo hiwalay. May mga video ng ganyan. Basta nung nawala yung cellphone ko.
Sa video ba na ito, klarong-klaro rin si Norman?
Ako lang po yung pinapakita dun, eh.
Not po, ma'am.
Oh my God.
Hindi po, ma'am. <clears throat>
Eh, hindi ko alam, Shari, kung paano ko <laughs> babalik ako ulit.
Ma'am, ma'am, excuse lang po, ma'am, kasi naka-duty po, ma'am, ako. Pwede po bang, ah, ah, mga alas singko po kayo, pwede ba tumawag?
Hindi na, Sir Norman.
Naka-duty po ako, ma'am.
Opo.
Wala na, ano na, sa anti-cybercrime division na tayo mag, ano.
Sige po, sige po. Paano nyo na lang po ako. Pa, gusto, gusto ko rin pong humarap para ma, kung sakali meron pa mga ano, makausap din po, ma'am, makapagpaliwanag po.
At saka, ire-report din natin ito sa security agency mo, Norman.
Mm-hmm.
Uh, ire-report rin ito.
Hindi po ako, ah, under ano po ma'am ako, company po ma'am ako, hindi po ako naka ano.
O, di sa, kom- sa kumpanya.
Hindi po ako agency.
Ire-report natin ito.
Opo. Eh, sige po, sige po, wala pong ano, wala problema po.
Mm-mm.
Nakakatawa yung ano, yung sinabi niyang, yung pati sa supervisor, yung nakakuha ng cellphone mo, alam kung sino ang supervisor mo. 'Di ba?
Mm-mm.
Na pinagsisendan pa ng mga video.
Ng mga video.
Nakakaloka yung mga ganun.
Ano, very telling. Very telling.
Pero ma'am, lagi po naming sinasabi dito, madam, paalala po, ang tagal-tagal-tagal na pong sinasabi ni Idol Raffy <laughs> yan, madam.
Yes.
Kung avid fan po talaga kayo ng Wanted sa radyo, na sana po matuto po tayong respetuhin din po ang ating sarili, na wag pong pumayag sa any videos or pictures ng tayo po ay na nakikipagtalik, di po ba?
Opo. Opo.
Kasi sabi nga po, kahit nga po asawa niyo na po yan, ma'am, ah, sabi nga po ni Idol
Kahit mga masiselan.
Kasi po yung yung unang yung asawa ko po kasi, yung unang asawa ko po, yung tatay hindi
Raffy, once may nangyari, pwedeng i-ano. May kasal po kayo?
Kasal ka ba?
po, ta yung tatay po ng anak ko, sinendan din po yun ng malalaswa din.
Ah, okay.
Sinendan din.
Opo.
Pinadalhan din.
Opo.
Ay, may kakilala. Anyway, huli na, oo, kung sino, kung kanino dapat ipadala uh, na magkakaroon ng impact.
Alam yung mga close po sa kanya. Mm-hmm.
Okay?
Opo, matitrace naman po natin yan.
Matitrace naman yan. Matitrace naman yan.
Opo, hmm.
Mm-mm.
Opo, sige po. Ah, ma'am, ah, yun na lang din po ha. Um, hihingi na muna po tayo ng tulong kay Lieutenant ah, Rendiza, yung anti-cybercrime po natin sa Rizal,
Mm-mm.
Opo.
para po magkaroon na po, ma- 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 umpisahan na po natin yung investigasyon.
Opo.
Pero ma'am, yun po ha, lagi po naming paalala yun dito sa show.
Opo, ma'am. Thank you.
Opo. Pag nandito si Idol Raffy, masermonan din kayo, ma'am.
Mas matindi ang sermon ni <laughs> Senator Idol Raffy.
Yes po. Okay, wag po kayong pumayag, ma'am.
Oo.
Opo.
Okay? Sige po. Salamat po. Magandang hapon po.
Opo, ma'am.
Magandang hapon.
Okay.